So magandang umaga po sa inyong lahat. At update po na naman tayo sa ating ampalaya, no? Na yun po, no? nine days old na sila. Ito, laki-laki na. So ang ginawa po namin, no? Dalawang araw na gawa po namin ito po, naglagay po kami ng tali para guide sa may ampalaya na medyo maliit pa, no? Na kung mag-init at saka mahangin, di siya babagsak. So may alalay siya, no. Maliit na na P C ito, no. Yung ano ng saging na yung pangtali na to, pang isang or dalawang linggo lang na ano nito, yung trabaho nito or serbisyo nito, no, para lang makaakyat yung ating ampalaya. Kaya po yung rason po na ganito, yung medyo mataas yung aming nylon. Kasi pag napakababa po ng nylon namin, pag may mga aso na gumala dito, napuputol po, no? Napuputol tong ampalaya. So dapat mataas, no? Mga one feet. Para pag may gumala man na aso, hindi makaabot yung likod, no? Or uh, hindi gaano masira yung tanim. So yun po ang rason kung bakit uh, nag-, mataas yung nylon na to, na kailangan namin mag-guide ng ano, ng tali. So <clears throat> yun po na saan kailangan namin mag-guide ng tali, no, para safety yung ating ampalaya, hindi siya mapuputol yung ano, tali. Yun lang po, no, sa umagang ito. Yan po, may mga suso pa rin. <clears throat> So yun po ang purpose namin kung bakit mataas yung nylon. Yan po. Ang suso, suso, may pang-ulam. So, yun lang po, no. Tahan lang natin yung suso na to.
<clears throat> So, ito mo yung aking pamaraan, no? Pag umaag, pag umagang umaga, no, iniikot ko talaga to. Halos uh, umaga at hapon, iniikot ko tong aking ampalaya, no? Para makita natin kung ano yung uh, kailangan ng ating ampalaya, no? <clears throat> So, dapat ikutin. Ganun din, mamayang hapon, ikutin din, no? Po, paulit-ulit. <laughs> Hanggang siya makaakyat, no? Hanggang po siya na makarating dito sa taas, no? Yun ang aking routine. Yun ang aking uh, ginagawa araw-araw. Or uh, na, ganun po, no? So, kailangan uh, tutukan talaga. So, yan po, no? nine days old, medyo malaki na. So, parang ganito po, no? Kung walang tali, nag-ano po siya nakahiga. Pero pag may tali, madali lang, ayan lang po. Yun. Tali ulit. Habang umiikot, no? Daming purpose. Nanguha ng suso, nag-ayos na ating ampalaya. Yan lang po. Shout out po kay Siron James Ostaga. Shout out kay Sing Sing Ostaga. So, yun lang po, no, sa umagang ito. Ito po yung aming ginawa, no, dalawang halos nung Monday, Tuesday po, no, nagtali po kami para mabilis umakyat. Lalo na pag mainit, no. Pero sa aking pag-observe po, mas madali pag may tali, no. Di sa madidisturbo or ma-stress pag bumagsak. Yan po, maganda yung tayo. So, yun lang po, no, sa umagang ito. God bless sa lahat, no. Saka Shout out din po kay Sir Boni Kumuda de Anton, no? Uh, Farmers uh, Promotion Representative po, no, ng East West, no. Salamat sir, no. Kahapon nandito siya, no, nagbisita siya sa akin dito. No? Nagbigay uh, ng mga advice po na makatulong po sa atin, no, sa pagtanim ng ampalaya. So, thank you sir, no, sa pagpunta dito sa amin. Sana marami po pa kayo ma bigay na aral sa sa akin dito, no, sa pagtanim ng ampalaya. So yun lang po, no. God bless sa lahat, no. God bless sa lahat, lahat lahat po. Saka kay Sir Jimuel Arpa, sir, good morning. So, God bless, God bless.